Sige na. Mangunguha kami na <laughs> mangunguha kami ng suso at titipan. Ito yung palaisdaan sa bayan. Ipakita mo, bunso. Oh. Ayan. Nakakamiss dito. Sino nagbabantay ngayon dito?
Tito Imay po.
Ha?
Tito Imay po.
May? May na De Los Santos?
Ano?
Napakita mo, bunso ko, oh. Paunahin natin siya, nakakahiya. O, sige. Trabaho ko dati ito, nagbabalagwet. Nagaganito ako dati. Okay, bata. Ha, okay lang sa'yo, bunso, kung dadaan tayo ng landayan?
Ha?
Okay lang sa'yo, dadaan tayo ng landayan?
Ay, sampu?
Landayan. Tapos yan, bunso, oh, tingnan mo yun. Ayan. Tapos ito, bunso, kunan mo yan. Pag ganun, paikot. Ganyan, yan. Galing nila. Aki. Aki, okay lang sa'yo?
Saan po?
Saan salida ito, Aki, no?
Hindi ko po alam.
Ano ang Sansalida, Aki?
Ano po po yun?
Sansalida ngayon?
Alin po?
Yung gano'n, yung ngayon, sa ano?
Hindi po.
Hindi. May laman ng palaisdaan ngayon? Wala.
May isda rin po.
Ah, ay, mas marami ngayon dyan si Tito.
Minsan.
Um, Nabutan mo si Lolo Mar mo?
Uh, hanggang po nung namatay siya.
Ah, o so namimiss mo si Lolo Mar?
Oo.
Favorite ka at ano, ano, ano?
Hmm.
Mm-mm.
Lagay po kami ng isda nun.
O sige, o, patay natin yan. Tapos doon ulit tayo sa may putik na tayo magaganyan uli. Ato si Lance. Ay, si Aki. Hello, Aki.
Opo. Ayun po, dun po tayo kukuha.
Oo. May nakukuha dyan, bunso?
Oo.
Ang gusto